Hi guys! Nandito tayo ngayon sa kagubatan dahil isa na namang mabisang herbal na gamot ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Napakaganda ng gamot na ito dahil nakakagaling ito ng iba't ibang sakit katulad ng cancer, tuberculosis, high blood, diabetes, sakit sa bato, lagnat, ubo, sipon, mga sakit sa balat katulad ng acne, buni, hadhad, alipunga at marami pang iba, at napakabisa din po nito sa sumasakit ng ngipin. Pati din po sa mga hayop nating may mga bulati ay pwede din po natin itong gawing pangpurga. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mahiwagang herbal na ito, baka ito na yung sagot sa matagal niyo ng karamdaman. Ang tinutukoy kong herbal sa inyo guys ay itong makabuhay kung tawagin dito sa Maynila at Panyawan naman sa Visayas. Ito ay isang baging na madali siyang makilala dahil sa kanyang texture na bukol-bukol po yung kanyang katawan at meron po siyang hugis puso na dahon. Itong dahon at saka yung baging ay parehas po may gamit yan. Yan po ang ibabahagi ko sa inyo mamaya kung ano po ang pwedeng gamutin ng dahon at kung ano po yung pwedeng gamutin ng baging. Kadalasan matatagpuan ang makabuhay sa mga malilim na lugar kagaya nito at sa may mga punong matataas para po yung kanyang baging ay makagapang po doon sa taas. Nakagapang po yan siya doon sa puno ng ipil-ipil. At dahil nga sa reliable na nga itong good source of medicine, marami na pong nagtatanim nito ngayon. So ngayon po mangunguha na po tayo ng gagamitin nating herbal. Pipiliin natin yung medyo mataba. Ito po. Kung nakikita nyo po hanggang doon po yan sa taas. Ayun, nakagapang po yan siya doon sa puno ng ipil-ipil at mga kawayan. Hindi natin tong ugat. Sasama natin tong ugat para mabilis mabuhay pag tinanim natin. Ayan. Matanda na siya oh. Kunin natin tong dahon na mura. Ayan.
Dadamihan na natin ang kuha. Ay, ito. Ay, ito na po yung ating baging. At ito po yung nakuha nating dahon. So, ngayon po, bababa na tayo sa matarik na lugar. Lala. My God. Lalaglag na natin yung ating dala. Ay, aray ko. So, ito na po yung nakuha natin. Makabuhay. Marami din tayong nakuhang dahon. Ay, malaglag pala yung mga dahon. At ito po yung ating dahon. Diyan po tayo kumuha, guys. Ayun pa, napakadami pa dyan sa taas. Ayan po yung puno niya. Maliliit pa tong iba. Kumpara dito sa kinuha ko, malalaki na yan. Ito maliliit pa yung mga yan. Pagapang yan hanggang doon sa taas. Yun, hanggang doon. Meron na nabibili nitong capsule sa Mercury, pero syempre mas maganda pong gamitin yung presko talaga galing sa puno. Kalawak po niyan, ayun po yung gubat doon. Napakadami po dito niyan. Ayun. Ngayon, oh, hugasan natin tong dahon ng ating makabuhay dahil may mga buha-buhangin po ito. Pagkatapos hugasan ay ipapatong po natin siya dito para masipsip po yung tubig. Pwede rin naman pong punasan para pag dinikdik po natin ay wala na po siyang tubig. Purong katas po ng dahon na makabuhay yung ating makukuha. Pagkatapos ng mga ilang minuto na sa tingin natin ay wala na masyadong tubig, ay pwede na po natin itong dikdikin dito sa ating almaris. Lalagay lang natin yung dahon.
Ang nagagamot nito guys ay yung mga sakit sa balat katulad ng acne, buni, alipunga, hadhad, at mga kati-kati. Pati din po sa balakubak ay napakaganda din po nitong panggamot. Itong dinikdik natin ay ikiskis nyo lang po doon kung saan po may acne, kung saan po may buni, kung saan po may alipunga. Ikiskis nyo lang po doon sa balat. At check po na gagaling po kayo. Gawin nyo lang po ito two times a day sa loob po ng tatlong araw. At syempre po, sabayan nyo din po ng pag-inom ng ating baging na pinakuluan para po talagang mawawala ang inyong mga sakit sa balat. Ito na po yung nakuha nating makabuhay. So, gagamit po tayo nito. Mamaya, tatakalin natin yung ating ginupit na makabuhay. Sa mga hindi po nakakakilala sa halamang ito, ang halamang ito ay sobrang pait. Pero dahil nga po kailangan natin gumaling sa ating mga sakit, ay syempre hindi na po natin iindain yung pait niya, kundi isipin na lang po natin na gagaling tayo. So ito na po yung ating nagupit na makabuhay at yung ating ginupit na pangtanim. Isang dangkal po yung sukat nitong ating pantanim. Tatanim po natin siya dito sa ating garden para meron na po tayong mapagkuhanan ng makabuhay o panyawan. Hugasan muna natin mabuti yung ating nagupit na makabuhay bago natin ilaga. Dito natin isahod sa gripo para matanggal talaga yung mga dumi. Yan. Pag okay na, nahugasan na po natin mabuti, ay ilalagay na po natin siya sa ating kaldero. Ang ilalagay nating tubig ay tatlong ganito. Isang ganitong ginupit na makabuhay, ang katumbas nun ay tatlong ganitong tubig.
Papakuluan na natin yung ating makabuhay. Dapat mahinang apoy lang. Pakukulaan natin ito ng thirty minutes para lumabas talaga yung katas niya. After thirty minutes, babalikan na natin yung ating pinakuluang makabuhay. Ayan, kulong-kulo na siya. Ngayon guys ay kukuha na tayo ng ating maiinom at palalamigin muna natin dahil sa sobrang init pa nga nito. Sa hindi pa po nakainom nito, ito po ay sobrang pait. Pero kagaya nung sinasabi ko nga sa inyo, kung ito na may nakakagaling sa ating mga sakit, bakit hindi natin gawin, di ba? Kalahating baso lang po yung ating iinumin. Palalamigin muna natin ito. Ito nga po palang pinakuluan natin ay hindi na po natin ito tatanggalin dito sa ating kaldero. Kapag oras na po ng inuman natin, ay saka lang po natin ito initin para po yung iinumin natin ay medyo mainit. Hindi po kagad ito nasisira. Sa experience ko po, tatlong araw ko po itong iniinom. Ganun kadaming makabuhay at ganun din po kadaming tubig. Tatlong araw ko po yung kinukonsume. Ang tamang pag-inom ng nilagang makabuhay ay tuwing umaga at tuwing gabi pagkatapos po natin kumain. At doon po sa mga nagme-maintenance ng gamot katulad po ng high blood or yung mga diabetic, ay hindi po advisable ang pag-inom po ng makabuhay dahil magiging doble po yung dosage nito, baka magkaroon po ng problema. At doon naman sa ating mga kababaihan na hindi pa dinadatnan at yung mga buntis, ay hindi po pwedeng uminom nito dahil ito po ay nakakalaglag ng baby. Kahit po five months ay pwede po nitong ilaglag. Kaya sayang naman po yung baby natin kung makukunan lang tayo. At meron nga pong nabibili nitong capsule sa Mercury, pero yun nga ang sinasabi ko sa inyo, mas maganda pong uminom ng fresh talaga, yung galing po talaga sa puno. Dahil alam natin na walang ibang sangkap na nilalagay. Maganda po inumin ang makabuhay kapag medyo mainit pa siya para hahagod talaga sa tiyan natin.
So ngayon po iinumin na po natin dahil kayang-kaya na po natin itong inumin. Basta ang teknik lang po para hindi po ninyo malasahan ang sobrang pait ay diretso nyo lang po itong lalagukin. Yung walang hingahan, ika nga, kagaya nito. Hindi po siya nakakasuka. Para sa akin ha, hindi naman ako kasi maselan sa mga ganitong gamot dahil sanay na akong uminom ng mga iba't ibang herbal medicine. Kung kayo ay bago, ay pwede nyo po itong sundan ng candy para hindi nyo po may suka yung ating herbal na gamot. Dahil ito po ay napakaganda, napakaganda po nito sa ating kalusugan. Isipin na lang po natin na gagaling tayo sa ating maraming karamdaman. At syempre, isipin din po natin na hindi ito mabigat sa ating bulsa. At yun nga, nakukuha lang natin ito dito sa ating kapaligiran. Napakagandang biyaya na bigay sa atin ng Diyos na dapat po nating gamitin. Huwag po nating sayangin dahil pagkakataon na po nating gumaling sa ating mga karamdaman. Sana po nakatulong sa inyo ang video na ito. Pa-share po sa iba para po tayo makapagbigay ng impormasyon sa kanila about health benefits na makukuha natin dito sa MAKABUHAY Plants. At kung kayo ay bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pahit po yung bell for notification para updated po kayo sa mga bagong videos po nating upload. Maraming salamat sa suporta at panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli. Bye!